Welcome to my channel. This is Andy Rabino TV Tech. Meron tayong tanggap isang Bluetooth speaker na A1. Ang problem, complaint, sabi ng customer ay hindi nagcha-charge, hindi mailaw yung charger, light indicator, sira yung kanyang touch switch, wala nang button, yan o. Tapos, merong nilagay na dito na kandila kasi hindi nahinang dahil tinali lang doon sa butas kasi yung butas ay puro ground yan. So tinali dyan at nilagyan ng kandila, so hindi nagcha-charge. Ngayon, tinanggal ko yung kandila at tiningnan ay hindi pala nakahinang. So, ibig sabihin ay mali yung ginawa nung unang gumawa. Okay. So, sa video natin, ipapakita ko dito yung mga iilan sa tips na ating na-encounter. So, sa video natin ay ituturo ko dito or ibibigay ko ang tip na ugaliin natin na i-check yung polarity ng voltahe na lumalabas sa dulo ng ating wire na USB mula dito sa power supply papunta doon sa ating dulo ng cord, kasi natanggal na yung charging pin at baklas na rin yung circuit board. So siguro ginawa nung una ay pinalitan na lang ng cord para maging matibay at hindi na dito sa tinusok-tusok. So dito nila dinaan sa nilalagyan din ng charger. Kaya kung titingnan natin ay pangit yon kasi dito yon nakatiwangwang yung wire na puti. So ang gagawin ko, ayusin ko, ililipat ko doon sa likod. Dito bubutasan natin. Bubuksan natin itong buong unit, tapos bubutasan natin doon sa likod at ipatatagos natin dito yung wire para makapaghinang tayo dito. Okay, so hindi yun yung main topic natin. Ang main topic nga natin dito sa ating video ay yung ugaliin natin na i-check yung dulo ng wire bago natin ihinang dito. Kasi ginawan ko ng video ngayon dahil bihira lang itong mangyari. So titingnan natin kung mapapansin nyo, yung kulay pula na wire ay nalagayan sa, naihinang ko yan sa ground or negative, ayan o. Tapos yung ating kulay itim ay nakahinang doon sa transistor mula yan dito sa pin na ito, sa terminal na ito. Pupunta yan yung circuit na yan doon sa transistor at Doon yun nakakonect. So ayan, umilaw na yung ating LED light indicator, charging light indicator pala, na kung bubunutin ko kasi mahirap na maglipat-lipat yung camera. So bubunutin ko itong charger, papakita ko dito. Ayan, bunutin ko, mamamatay yung ilaw. Ayan, ibig sabihin walang charger na pumapasok. Ngayon, i-plug in ko ay may charger na pumapasok. Okay, so ibig sabihin nakakarga na siya dahil nahinang ko na. Ngayon, bakit ko sinasabi na sa video na to, nagbibigay ako ng tips na para maiwasan natin na masira ng tuluyan yung ating unit dahil mali yung pagkabit. So lagi natin tandaan na gagamitin natin yung ating multimeter sa pag-check ng voltahe sa dulo ng wire bago natin ihinang, kasi yung mga lumalabas ngayon basta na lang nila inilalabas kasi nakabalot naman dito sa loob, tapos sa dulo ay meron tayong charging pin or meron tayong nakabalot din dyan na metal, hindi makita yung wire. Ganon din dito. So ibig sabihin ay pag nabalatan natin, di natin alam kung tama yung kulay na nilalagay, yung pula at yung itim. Kasi sa DC volts, yung pula ay positive at yung itim ay negative. Pero sa pagkakataon na ito dito sa video ko, ay yung itim ay nagiging positive at yung pula ay nagiging negative. Ayan, tingnan natin. Kung itong kulay pula, tusukin natin. Tapos yung kulay itim, tusukin din natin. Ayan, titingnan nyo baliktad yung tester natin. Ayan o. Tapos, baliktarin natin. Yung itim, ilagay ko sa pula. Tapos yung pula ay ilagay ko sa itim. Ayan, titingnan nyo. Ayan o, merong supply. So, ugaliin natin palagi na gumamit ng ating tester para ma-check yung dulo ng wire kung tama ba yung polarity na lumalabas. Kasi pagbabase lang tayo sa kulay tapos magdidirekta tayo maghinang, may uusok or may masisira dahil baliktad. So, imbis na magawa natin yung unit ay matuluyan pa itong masira. So, yan lang po yung laman ng video natin ngayon. Yung siguraduhin natin bago ihinang yung wire. Pagkabalat natin ng cord ay i-check natin yung kulay ng wire. Kahit anong kulay pa yan, ang importante i-check natin yung kanyang polarity gamit yung ating multimeter, voltage range, para masigurado natin yung polarity ng wire para maayos natin ang gamit. So, shoutout natin yung ating kaibigan, si Sir Pau ng DIY Pinoy Technician. Yung kanyang channel, DIY Pinoy Technician Official. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa kanya, please go to his channel and subscribe, like and share, and mag-comment kayo doon sa kanyang channel. Yan po, DIY Pinoy Technician Official. Okay, kasi nga yung hybrid DSAN meter na ito ay binigay niya sa atin. Marami tayong mapupulot na aral doon sa kanyang mga itinuturo. So punta natin at i-subscribe yung kanyang channel, DIY Pinoy Technician Official. Okay. So sa iyo, Sir Pao, thank you so much sa iyong tulong sa akin at sa iba pa nating mga kasamahan sa YouTube. Sa lahat na hindi pa nakapag-subscribe din sa aking channel at nandyan kayo na nanonood, sana bago nyo iwan yung aking channel ay maklik nyo ang subscribe at pakipindot na rin ang notification bell. Piliin yung all para maging updated ka sa akin pang mga isusunod na mga video i-upload. Pakishare na rin ang aking video kung nagustuhan mo at pwede na rin mag-comment at meron tayo dyan na super chat. Pwede mo rin i-click dyan kung meron kang may bibigay na konting tulong sa ating channel. Mag-iisang taon na po yung ating channel na na-monetize pero hindi pa natin nabuo yung ating kailangan. So wala pa tayong natanggap dito. So sana kahit ads man lamang ay mapanood nyo para makumpleto natin yung hinihingi na requirements. Maraming salamat at magandang buhay. Bye-bye!